Ang flirting ay totoong skill na karamihan sa tao ay wala. Kadalasan kasi takot sila o kulang sa experience. Pero dahil tatapusin mo tong video, lamang ka na agad sa kompetisyon. Ang pinaka-goal kapag kasama mo ang isang babae ay gawin mo siyang komportable kasama ka. Kapag komportable na siya sa presensya mo, doon pa lang magsisimula ang tunay na laro. Pero kung tingin niya ay creepy ka, wala nang saysay makipag-flirt kasi mas isasara lang niya ang sarili niya sa'yo. Ngayon, paano natin magagawang maging komportable ang babae sa'yo at makapagsimula ng flirting? Number one, think as a team. Kung kaya mong i-align yung iniisip mo sa iniisip niya, mas kakalma siya at ibababa niya yung depensa niya. Paano gagawin yon? Gamitin mo yung setting. Halimbawa, nasa classroom kayo, pag-usapan niyo yung teacher. Kung medyo nakakainis yung teacher, pwede kang magsabi sa kanya ng sarcastic na nakakatawang comment sa teacher niyo. Sa ganitong paraan, mapapatawa mo siya at mas mawawala yung kaba niya. Walang kaso kung anong setting yan. Lagi kang may paraan para maging team kayo. Kung nasa restaurant kayo, gamitin mo yung waiter bilang topic. Kung nasa club o bar kayo, pwede mong gawing topic yung creepy guy sa paligid, o kaya picture sa wall, o kahit design ng lugar. Basta gamitin mo kung anong meron. Huwag kang masyadong intimidating. Chill ka lang. Umupo ka ng relaxed. Bigyan mo siya ng space at oras mag-isip, at huwag kang magpakita agad ng sobrang interes. Gamitin mo lahat ng tricks na to para bumaba anxiety niya. At kapag nakuha mo na yon at komportable na siya, saka tayo papasok sa totoong flirting. Chapter two. Complimenting Correctly. Maraming lalaki ang hanggang ngayon mali pa rin kung paano magbigay ng compliment sa babae. Kadalasan, nalalaktawan nila yung pinakaunang mahalagang hakbang, ang iparamdam muna sa babae na hindi ka weirdo o creepy. Kasi kung hindi, kahit anong sabihin mo, magmumukhang desperado ka lang. Kapag nagbigay ka ng compliment, dapat unique. Ito ang hindi mo dapat sabihin, "You look beautiful," o "You have beautiful eyes." Paulit-ulit na niyang naririnig yan. Ang gawin mo, lagyan mo ng sariling twist. Halimbawa, yung shade ng blue sa mata mo. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan, ang wild. Kahit normal lang naman yung blue eyes niya, ang punto ay tatatak sa isip niya yung sinabi mo. Isa pang pagkakamali ay yung sobrang dalas mag-compliment. Kapag sunod-sunod mong binibigay ang compliment, nawawala yung value nito. Huwag mo lang basta ibato kahit kailan. At kapag parang pinipilit ka niyang magbigay ng compliment, huwag kang bibigay. Ang compliment ay tool, dapat ginagamit ng may timing at strategy. Kapag tama ang paggamit mo, panalo ka na agad kasi gugustuhin niyang makasama ka. At eto pa, makinig ka, dahil nanonood ka ng mga video na to, alam kong hindi ka isa sa mga taong feeling alam na nila lahat. Kahit isang video pa lang ang napanood mo dito sa channel na to, ang point ay nag-click ka. At ibig sabihin may apoy ka sa loob mo na gustong magbago at mag-improve. Pinakita mo na yung willpower. Ang kulang na lang sa'yo ay direksyon. Kaya mag-subscribe ka at panoorin mo yung ibang video.
Number three, body language. Kapag kausap mo ang isang babae, sobrang importante ng body language mo. Kung masyado kang naka-lean in forward at todo ka magpakita ng interest, may stress siya at kakabahan. Kapag masyado kang nakadikit, mukha kang desperado. Kaya mas okay na relaxed ka lang, lean back, chill. Kapag alam niyang hindi ka sobrang interesado o parang masyadong nakatutok, mas nagiging komportable siya. Kung hahawakan mo siya, gawin mo ng sobrang dahan-dahan lang. Kapag bigla-bigla o sobrang aggressive yung paghawak mo, tataas agad anxiety niya. Timing ang susi. Halimbawa, magbiro ka, patawanin mo siya, tapos light lang na touch sa leg o shoulder. Pag nagawa mo na to, ayos, na-break mo na yung touch barrier. Pero huwag sobra-sobra, paminsan-minsan lang para may subconscious connection kayong nabubuo. Isa pang tip, umupo ka sa level niya. Sa ganon, hindi siya mai-intimidate. Lahat ng to, babalik pa rin sa isang principle. Komportable ba siya? Kung oo, then mission accomplished. Number four, ride her mood waves. Madali lang to pero madalas mali ang paggamit ng mga lalaki. Kapag halatang hindi masaya o malungkot yung babae, huwag mong lapitan na parang ikaw yung pinakamasayang tao sa mundo. Tandaan mo, emotional beings ang mga babae at kung hindi mo sasakyan yung emotion nila, talo ka na agad. Kung malungkot siya, maging malungkot ka rin, kahit hindi naman talaga. Huwag mong pilitin ayusin agad yung problema niya. Hindi niya kailangan ng solution. Ang gusto niya ay makinig ka lang. Magtanong ka ng personal, intimate, at involved na questions para ipakitang engaged ka talaga sa kanya. Pero tandaan, iwasan mo rin yung mga babaeng sobrang negative palagi. Huwag mong hayaang sumira ng energy mo. At pinakaimportante, huwag mong pilitin ayusin siya dahil kapag ganon baka ikaw pa yung mabasag sa dulo. Number five, act like her father. Bakit ka dapat umakto na parang tatay niya? Kasi madalas, doon nakabase yung associations nila sa relationships. Isang magandang paraan para maipakita yung dad energy ay isang simpleng salita. Hindi. Kapag may hinihingi siya, minsan sabihin mo lang ng diretso, hindi. Huwag mong dagdagan ng sorry. Doon pumapasok yung respect. Kung ikaw lang yung guy na hindi siya pinipilit uminom ng sobra o magpakalasing, lalo ka niyang rerespetuhin. Iba kasi ang vibe ng lalaking hindi desperado. Number six, show confidence. Pwede mong gawin lahat ng tama, pero kung insecure ka pa rin, bagsak ka pa rin. Confidence ang susi. Pero paano kung wala ka pang confidence? Simple, hindi ka pa ready. Ayusin mo muna sarili mo. Kapag na-build mo na yan, marirealize mo na hindi naman talaga mahirap kausapin ang mga babae.
At huwag mong kalimutan, mas insecure pa nga sila kesa sa'yo, madalas sampung beses pa. At kung hirap ka pa rin, practice lang. Makipag-flirt ka sa mga babae na hindi ka attracted para lang mahasa yung skill mo. Tapos araw-araw makipag-engage ka rin sa mga mas attractive na babae para hindi ka na ma-intimidate. Tandaan, ang flirting ay isang skill. Kailangan ng oras at effort para gumaling. Number seven. Flirt with other girls. Makipag-flirt sa ibang babae. Hindi ba parang toxic pakinggan? Depende. Kung hindi pa naman kayo officially dating, okay lang. Sa totoo lang, mas maganda pa nga gawin sa simula. Bakit? Kasi nakakatulong itong bawasan yung anxiety niya. Kapag may ibang girls na nagpapakita ng interest sa'yo, mas nagmumukha kang trustworthy at appealing. Girls trust girls. Kaya kapag may ibang babae na interesado sa'yo, hindi niya iisipin na creepy ka. Instead, magiging curious pa siya sa'yo. Number eight. Mirroring and matching. Isa sa pinaka-powerful pero subtle na flirting techniques ay yung tinatawag na mirroring and matching. Natural na naa-attract ang tao sa mga taong nagre-reflect ng behavior nila. Kasi nararamdaman nilang naiintindihan sila kahit walang sinasabi. Halimbawa, kung nag-lean in siya, ikaw din mag-lean in ng konti. Kung nag-cross ng legs siya, after some time, i-cross mo rin yung sayo. Kung kalmado yung energy niya, huwag kang papasok na parang hype na hype. Kapag ginaya mo subtly yung body language, tone, or energy niya, subconsciously mararamdaman niyang same wavelength kayo. Mas bumababa ang guard niya at mas mabilis siya nagiging komportable sa'yo. Ang susi dito ay huwag mong kopyahin agad-agad na parang robot. Creepy yon. Gawin mong natural, may konting delay, para magmukhang organic. Kapag tama ang execution mo, hindi niya mapapansin na ginagawa mo to, pero mararamdaman niya na may kakaibang connection na magpapagusto sa kanya na manatili sa paligid mo. Number nine. Tease, don't please. Ang flirting ay hindi tungkol sa pagsamba sa kanya, kundi tungkol sa paggawa ng playful tension. Karamihan sa mga lalaki, ang akala ay kailangan nilang i-please ang babae kada segundo, pero dun sila nagiging boring at predictable. Ang dapat gawin, light teasing. Pwede mong asarin yung Starbucks order niya, biruin yung bagal ng lakad niya, o i-exaggerate yung sinabi niya. Ang goal dito ay hindi insultuhin siya, kundi magsimula ng banter. Yung teasing na nagkakaroon ng emotional push-pull dynamic na nagpapanatili ng interest niya. Kapag hindi ka nagte-tease at puro tanong lang, parang ini-interview mo lang siya, at yun ang pumapatay sa attraction. At kung gusto mo gumawa ako ng topic about sa push and pull method, type mo yung word na push and pull.
Number ten. Master the Pause. Isa sa pinaka-underrated na flirting technique ay silence. Maraming lalaki ang kinakabahan kapag may pause sa conversation at pilit nilang pinupuno agad. Pero ang pause ay malakas, nagbibigay ito ng tension. Kapag may sinabi ka, hayaan mong magtagal. Hawakan mo ang eye contact, lean back, at hayaan mo siyang mag-process. Ang silence ay nagpapakita na kalmado ka, confident, at in control. Plus, napipilitan siyang mag-invest sa interaction kasi mararamdaman niyang siya na yung kailangang mag-carry ng usapan. Huwag kang matakot sa pause, gamitin mo ito bilang weapon. Number eleven. The Whisper Effect. Ang flirting ay hindi lang tungkol sa kung ano ang sinasabi mo. Mas tungkol ito sa paano mo sinasabi. Isa sa pinaka-underrated techniques ay yung pagbaba ng boses mo to near whisper sa tamang timing. Kapag nag-whisper ka, mapipilitan siyang mag-lean in at nababasag yung personal space in a natural way. Nagkakaroon din ng intimacy kasi ang pag-whisper ay usually ginagawa lang natin sa taong malapit sa atin. Halimbawa, pagkatapos mong mag-joke sa isang group setting, pwede kang yumuko ng kaunti at magsabi ng isang bagay na siya lang ang nakakarinig. Bigla na lang parang may private world kayong dalawa. Yung whisper effect, ginagawa nitong mas intense, mas secretive, at mas emotionally charged yung sinasabi mo. Pero tandaan, huwag mong abusuhin. Kapag sobrang dalas mo mag-whisper, mawawala yung impact. Pero kapag ibinaba mo yung tono mo sa perfect moment, mas malakas pa ang tama nun kesa kahit anong compliment. Number twelve. The Power of Eye Contact. Ang eye contact ay isa sa pinakamatalim na weapon pagdating sa flirting. Kadalasan, yung ibang lalaki iniiwasan ito dahil kinakabahan, o kaya naman sobra-sobra silang nakatitig na nagmumukha silang creepy. Ang sweet spot ay yung sakto lang. Hawakan mo ang eye contact niya ng tamang tagal lang para magkaroon ng spark. Tapos bitawan mo ng may kasamang smirk o relax na ngiti. Kahit maliit lang na exchange yun, nagko-communicate na agad ng confidence kahit walang salita. Para bang sinasabi mong, "Nakikita kita at hindi ako natatakot." Kapag hindi ka agad tumingin palayo at hinawakan mo yung gaze niya, mararamdaman niya yung tension. At yung tension na yon, yun mismo ang attraction. Pero eto ang trick, huwag kang mag-lock in na parang predator. Gawin mo itong effortless, playful, at under control. Kapag hinalo mo ito sa mga pause ng conversation o habang inaasar mo siya, mararamdaman niya na parang hinihila siya papasok sa frame mo kahit hindi mo pilitin. Number thirteen. Playful Disqualification. Minsan, ang pinaka-effective na paraan para magsimula ng attraction ay baliktarin mo yung laro at playfully reject her. Pero syempre, hindi sa paraang mean. Ang tawag dito ay disqualification. Instead na desperado kang patunayan na enough ka para sa kanya, asarin mo siya na parang baka siya pa yung hindi enough para sa'yo. Halimbawa, kung sinabi niyang favorite niya yung isang T V show, pwede mong sabihin na may halong tawa, "Ay, hindi pwede. Hindi ko kayang makipagrelasyon sa taong nanonood niyan."
Kapag delivered na may grin at playful vibe, hindi insulto yon, challenge yon. Mapipilitan siyang mag-prove ng sarili niya sa'yo. Effective ang disqualification kasi nawawala yung desperation vibe. Hindi mo hinahabol yung approval niya. Ginagawa mong habulin niya ang approval mo. At sobrang irresistible nun para sa babae kasi pinapakita mong may standards ka. Hindi ka isa sa mga lalaking pilit nag apply para makuha lang attention niya. Chapter fourteen. Putting It All into Practice. Ang daming gold sa video na to, pero magiging walang kwenta lahat ng to kung hindi mo pa practicein. Ang pinakamagandang paraan ay pumunta sa mga house parties. Mas madali kasi doon. Pwede kang kumausap ng tao at lumipat ng focus kung kailangan. Pwede ka ring mag-observe ng body language ng iba at pwede ka rin makipag-team up sa mga friends mo. Siguraduhin mo lang na balanced yung ratio ng guys to girls, maliban sa parties. Maganda ring mag-practice sa school o work. Sobrang dali i-apply lahat ng skills doon. Kapag consistent kang nagpa-practice, mas mabilis kang magle-level up. Tandaan, ang game ay natututunan sa practice at tamang impormasyon. Kung yung barkada mo hindi mahilig makipag-usap sa girls, maghanap ka ng ibang grupo. Wala namang masama kung may iba ka pang circle of friends. Ngayon alam mo na ang skill ng flirting ay tungkol sa practice, patience at tamang mindset. Kung may natutunan ka ngayon, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat.